Representative France Castro, magandang umaga po. Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year, Aljo, at kay ano no, kay Cong Erwin.
Okay. <laughs> Alright, okay. Anyway, ma'am, si Patrick Tulfo ito sa DZME po tayo.
Ay, Patrick. Good morning, Patrick.
Okay. <laughs> It's okay po.
Oo.
Okay lang po. Alright, ma'am. Let's get the ball rolling. So, ito po yung bumulaga sa ating mga mag-aaral, pati sa mga magulang. Ito pong pagpapatigil ng DepEd sa enrollment po, sa pagtanggap po ng mga incoming senior high school sa mga state universities. Ano po ang paliwanag po ba ng DepEd dyan, na Congresswoman Castro, ma'am?
Oo, nag-worry kami dito, no? Doon kasi 17,000 more or less ang maapektado. Ang paliwanag ng DepEd ay tapos na daw yung transition period ng K-12 na yung mga SUC ay tatanggap ng mga senior high school students. Dapat nga noong pang itong 2017 or 18, kaya lang nagkaroon ng pandemic, kaya in-extend. Pero kami nga, ang sabi nga natin, dapat nagkaroon muna ng consultation.
Okay. Ma'am, parang ako po, eh, of course, being a journalist, parang hindi ko alam na meron palang transition period. So, anong mangyayari, ma'am, dun sa mga incoming senior high school? Kinakailangan nilang maghanap ng ibang eskwela na malilipatan para lang po makapag-enroll po, ma'am?
Yes, oo, tama ka, Patrick. So, ang instructions ng DepEd at saka ng CHED ay ihanap sila ng high school na malapit dun sa kanila. Kaya lang ang nagiging problema natin, very congested na nga yung ating mga high school, mga public high schools, di ba? Kaya nga hindi natin ma-attain yung ideal class size. So yun ang mangyayari. Pangalawa, pwede rin silang mag-enroll daw sa mga private school.
Sus.
Bibigyan daw ng voucher na more or less 22,000. Maximum 22,000 yun eh sa NCR.
Opo.
Kaya lang nga, meron pa rin itong mga top-up expenses eh. Top-up ano no, ng mga binabayaran sa private school. Kaya mapipilitan tuloy na magbayad yung mga parents.
Opo. So, Congressman Castro, talaga lang po linawin natin ha. Sinasabi po ng DepEd, nakalagay yan doon po sa tinatawag na transition rule nila na kapag natapos na yung transition period, talagang tatanggalin na. Ma'am, kinestyon niyo po ba itong patakaran na ito na nakapaloob pala dyan sa pagpapatupad nitong pagbabago ng educational system natin, ma'am?
Well, the whole ano no, the whole law on K-12 program, questionable sa amin 'yon.
Opo.
Pero sa ngayon, itong transition period na ito, sana man lang ano no, hindi abrupt.
Opo.
Sana man lang nagkaroon muna ng consultation. Yun na naman yung habol natin, ano, so that no students should be left behind.
Yes.
So, yun ang sinasabi, no? Ano rin, tinitignan din natin problema sa mga teachers. Kaya bang i-accommodate ito ng mga public schools natin?
Opo.
May mga ready ba na mga na mga teachers sa senior high school na magtuturo doon sa ma-absorb, no, na 17,000 more or less. Kaya yun yung mga dapat nating tingnan. Kaya nag-file tayo, no, Patrick, ng resolution today para magkaroon ng ano, no, ng inquiry, para magkaroon ng makita natin yung mga problema at masolusyonan din through legislation yung problemang ito ng transition.
Opo. Opo. Several years after po ng implementation nitong pagbabago sa educational system natin, ma'am, ano ba ang tingin niyo po? Ito po ba ay epektibo or do you think mas epektibo pa rin yung nakagawian na nating educational format po?
Well, tayo naman, produkto tayo ng ano, no, K-10, ay produkto tayo ng 10-year program, ano, sa basic, <laughs> 'di ba, sa basic education.
Opo. Yes, yes po. Opo.
So, naging okay naman tayo. So, kailangan siguro mas ma-improve pa, no, yung ating education.
Opo.
Kailangan din namang mag-adjust din tayo sa times. Kaya lang nga, kung kulang ng pondo, kulang ng facilities, ng mga teachers, ay paano natin ma-attain yung kalidad na edukasyon na hinahanap natin?
Opo. Ma'am, huling tanong po, is there a possibility that we might revert back dun sa sinasabi mo nga, ma'am, na pinagdaanan natin dalawa, 10-year educational system? Or do you think we should stick dito na po sa panibagong format na ito? Kasi nga, para tayo makaagapay sa mga pagbabago sa educational system sa buong mundo.
Yes, oo. Ngayon kasi merong mga nakasalang ng panukalang batas para bumalik tayo doon sa 10-year program natin sa basic education plus kinder. So titignan natin 'yan, ano, at siguro gawin na lang optional itong senior high school sa tingin natin kasi sa mga ibang mga estudyante naman na hindi naman pupuntang mag-aaral sa abroad, hindi naman required yung 12-year program doon sa high school.
Opo. Opo.
Kung dito rin lang naman o 12-year program sa basic education. Kaya tingin ko i-improve natin yung 10-year program. Talagang i-ano natin yung quality education, yung class size, yung budget, etc.
Opo. Opo.
At makikita natin yung quality na magagamit ng mga bata doon sa pagpapaunlad ng ating bansa. No, hindi naman natin nire-require mga bata natin na mag-abroad.
<laughs> Yes.
So, ha, kaya sa tingin ko dapat maging optional at i-improve yung present na curriculum.
Ayan. Honorable France Castro, ma'am. Salamat po, ma'am. Ha. Pinagbigyan nyo kami. Mabuhay po kayo.